Pupunta tayo ng L T O Imus. Kukuha tayo ng bagong plaka kasi ang motor ko is model two thousand thirteen and two thousand nine. Starting November one, lahat ng temporary plate at yung mga improvised plate ay huhulihin na. And of course, may multa ito na five thousand pesos. Pwede daw makakuha yung mga plate number nyo sa mga regional office. So lahat po ng yon is huhulihin. So, yung mga improvised kasi na yon is declare as peke. Dito tayo sa L T O. Tayo lang ang tao. Sana maasikaso agad. Sabi meron naman daw ngayon half day plaka lang. Boss, kiss boss. Magkano lang po ng plaka, boss? Ayun mga ka-B one Moto, babalik tayo sa motor natin. Babaklasin natin yung plaka natin. Kailangan daw baklasin eh. Ayun mga ka-B one Moto, nakuha na natin ang ating dalawang plaka at dalawang certification. Mabilis lang. So mamaya papaliwanag ko sa inyo yung mga nangyari at yung mga info na binigay nila sa akin. Good day everyone! Welcome to V one Motovlog. For today's video mga ka-B one Moto is pupunta tayo ng L T O Imus. Although merong L T O dito sa malapit sa amin, dito sa Dasmariñas, sa Sabang. Doon tayo pupunta sa may L T O Imus kasi doon tayo nakapag-inquire last time. And ang purpose ng video natin ngayong araw is kukuha tayo ng bagong plaka kasi ang motor ko is model two thousand thirteen and two thousand nine. So bali dalawang motor, dalawang plaka ang kukunin natin ngayong araw, isang two thousand thirteen, isang two thousand nine. Kasi naglabas ng Joint Administrative Order or J A O two thousand fourteen zero one na starting November one, lahat ng temporary plate at yung mga improvised plate ay huhulihin na. And of course, may multa ito na five thousand pesos dun sa mga mahuhuli at sa mga hindi magkakasunod dun sa pinatupad na administrative order na yon. And ang pagkuha naman daw po is libre. Mayroon din silang mga tracker sa Google, L T O tracker. Check nyo dun kung ano status nyo, kung for release na ba, produce na ba, o reviewing ba ba. So depende po yon sa tracker na maano. Papakita ko na lang po kung paano ang proseso nun. At ang sabi ni L T O is lahat ng two thousand fourteen to two thousand seventeen is pwede daw makuha yung mga plate number nyo sa mga regional office o tinatawag natin sa mga district office, gaya nung kung saan yung pinakamalapit na L T O sa inyo. Pero ito is applicable lamang dun sa mga first registration ninyo dun sa lugar. Ibig sabihin, kung doon kayo nakapag-register sa lugar na yon, pwede po, dun nyo po siya kukunin. Pero meron kasing nangyayari minsan na sa ibang lugar bumili ng sasakyan, so ibang region na po yon. So dun po malapit siguro ang kukunin ninyo. Pero dun sa mga two thousand eighteen pataas is alam ko is kukunin nyo pa sa main office yon o sa main L T O. Depende po kung saan po naka-assign sa inyo. Eh, na sinasabi naman nila yung mga two thousand thirteen pababa is uh, gawa na daw yung mga plaka, which is na-check ko na is okay naman na. Eh na-check ko na yung dalawang plaka ko na two thousand nine, two thousand thirteen. Kaya pumunta tayo ng L T O kasi magno-November one na. So ayaw naman natin mahuli ng walang kalaban-laban. Pero, pero ito sasabihin ko sa inyo, ayon sa L T O, ang huhulihin lang niya is yung mga improvised plate number at yung mga temporary plate number. It means yung mga may M B file pa at yung mga plaka na improvised. So ibig sabihin kasi ng improvised, ito yung mga plakang hindi mismo nanggaling sa L T O. Ibig sabihin, may mga rider kasi tayo na nagpagawa ng plaka. So lahat po ng yon is huhulihin. So, yung mga improvised kasi na yon is declare as peke. Yun po yun. And hindi na po makakakarehistro yung mga improvised at temporary plate. Yun po ang sabi ng L T O. And wala pong sinabi ang L T O na huhulihin nila yung mga two thousand fourteen pababa na walang bagong plaka. It means meron na silang plaka noon pa, na lumang plaka, yung mga green plate, yung mga six digit, yung mga seven digit. Hindi po sinabi ng L T O na huhulihin nila yon. So it means hindi kasali sa November one yung mga may mga plaka na. Kasi ang sinabi ron is yung temporary at yung mga improvise lang. Pero sinasuggest o ina-advise ni L T O na kahit na two thousand thirteen pababa dyan, once na na-trace nyo sa L T O tracker na available na yung plaka ninyo, is kumuha na kayo na panibagong plate ninyo o plate number ninyo. Dahil ang layunin ni L T O is mapalitan na yung mga lumang plaka para syempre pare-parehas nga naman, maganda tignan. And yung mga backlog nila, syempre ilang taon din yun, no? Tagal ng backlog nila. Pero dun sa mga magpapalit po ng plate number, yung lumang number po ninyo is mapapalitan na po yon. So bibigyan nila kayo ng certificate, kumbaga yun yung pinakabagong C R ninyo na nag-transition kayo sa lumang plate number ninyo sa bagong plate number ninyo. May certificate naman po yon na makikita doon kung ano yung dati yung plate number at yung bago nyong plate number. Hindi na po same yung magiging plate number ninyo, magbabago na po yon. Pero ang sabi nila na ilalapit naman daw yung ending nun doon sa lumang number ng plate number ninyo. Siyempre magkakaroon tayo ng problema doon sa registration nun. Siyempre, di ba? Kunyari, yung ending nyo last time is seven, tapos yung nakuha ninyo one. So, it means ba magpaparegister na uli kayo? O, yun po yung sinasabi ko doon. Pero sabi naman ng L T O doon, ah, gagawin naman daw nila na malapit-lapit dun sa, sa mga ending na plate number ninyo. So yun lang naman po yung sinasabi ni L T O doon. Nagpunta kasi ako last time dyan sa may L T O. Ang hinihinging requirements lang nila dyan para kumuha ng bagong plate number is yung Xerox ng O R C R tsaka plate number, yung mismong plaka. Eh nagulat ako bakit kailangan yung plaka, eh ang alam ko O R C R lang. Kaya yung isang plate number ko dun sa motor ko na hindi ko dinala ngayon, eh binaklas ko para sigurado. Kaysa naman dalhin ko yung dalawang motor, diba? Hindi ko naman kaya yun. Kaya on the way tayo dito ngayon sa may Imus. Bali inagahan natin. Time check tayo mga ka-B one Moto ko, si seven fifty-five na. Dapat kanina pa nga tayo eh. Medyo nagpa-Xerox pa tayo. Ah, seven fifty-five na. Today kasi Saturday, wala akong pasok. Eh nang sabi ng L T O is half day lang sila ng Sabado, at ang proseso lang nila is doon sa mga plate number lang. Kung plaka lang, ibig sabihin mga kukuha lang ng plaka. So expected natin sana konti lang yung tao, no? Kasi maaga pa naman. Pero kung madaming tao, wala naman tayong magagawa doon, di ba? Ang importante, maipasa natin, makakuha tayo number, okay na yun. Yan mga ka-B one Moto, yung nasa harapan natin na yan. Yan yung huhulihin na plate number. Wala eh, lumayo eh. Lumayo si Pops eh. Basta yun, yung nakalagay doon na registered, yung naka-M B file yun, huhulihin yun. Habulin natin. Hinarangan kasi ng isang rider eh. Nasaan na si Kuya? Ayun no. Ayan mga ka-B one Moto, yan. Yung plate number niya. Basta yung third, nakalagay registered. Naiwan ko nakikita ninyo. Ito kasi yung mga bagong plaka na ngayon eh. Ayun, dilaw. Ay, green. Ayan, ito mga ka-B one Moto, yan oh, registered, M B file, yan. Huli na yan. Yan yung mga huhulihin. Basta yung mga naka-registered, mga naka-M B file, yan, huhulihin na yan. Tapos meron kaninang green plate. Alam ko hindi naman huhulihin yun. Wala naman sinabi L T O, hindi ma-improvise yun eh. Legit na plate number yun eh. Ayan. Yung ganyang plate number na may cover ng salamin, bawal yan. Hulihin kayo dyan kahit sabihin mong clear yan. Ayun, registered. Ayan, bawal yun. Ayun yung mga huhulihin. <laughs> Anto, nagtour tayo ng mga plate <laughs> number. Ayan, alam ko palit din yan eh. Ganyan eh. Hindi ko sure ah. Ayan, dapat ganyan eh. Kaya dapat mga ganyan. Yung may parang may barcode. Bakit? Mayroon din naman yan. Ewan ko mga ka-B one Moto. Basta yun sa akin, alam ko luma na yun. Kaya kailangan ko palitan. Although hindi naman huhulihin, kaya nga nasabi ko kanina, eh mahirap naman tayo matsyempohan, di ba? Matsyempohan tayo, limang libo boy. Eh, wag na natin sapalaran yun. Ang pagkuha naman na bagong plate number is libre lang naman eh. And meron kasing ako nakita sa mga Facebook, dapat ipapalakad ko na nga lang eh. Meron ako nakita sa mga Facebook na naglalakad niyan, nagpapalakad sa mga walang oras daw, uh, which is uh, good naman, legit naman. The problem is, napakamahal nila maningil, grabe sila maningil. Bibigay mo yung Xerox ng O R sa kanila, may message mo sa kanila, and then sila magpapadala sa'yo through L B C. Ang problema, yung presyo nila. Bukod doon sa delivery fee na babayaran mo, eh naniningil sila ng processing fee. Oh, okay lang naman, maningil sila ng processing fee. Given na yun kasi pinalakad mo naman sa kanila eh, di ba? Pero grabe naman managa sila. Ang sinisingil sa akin, one five isang plaka. Grabe, one five isang plaka. Isipin mo yun, eh dalawang motor yun, eh di three thousand agad yun, di ba? Akala ko kasi nung una hundreds lang eh. Gulat ako, one five isang motor. Tapos eh three thousand dalawang motor. Tanginin niya, saan ako kukuha nun? Tapos nagchat uli siya sa akin. Nasabi niya sa akin two five dalawa. Eh, syempre ginawa ko, sinin, sinin ko na lang. Hindi ko naman kaya ganun kalaki yung ano, grabe naman yun. three thousand tapos two five dalawa. Tumawad siya, siya na tumatawad, nakikipag-negotiate siya. Tapos nagchat sa akin kagabi, bago ako pumunta rito, one thousand na lang daw isa. Nako, hindi pa rin, masyado pa rin malaki. Kaya sabi ko, asikasuhin ko na lang to. Ay mga ka-B one Moto, pagtawid natin dito, nandiyan na yung L T O Imus. Sana konti lang ang tao. Ito kasing intersection na to, busy to eh. Busy road to eh. Dito tayo papasok eh, mag-L T O tayo eh. L T O. Ayan, L T O. Dito to sa Imus mga ka-B one Moto ha. Nakapag-inquire na tayo kahapon. Ayan, L T O. Laki din dito eh, no? L T O. Ayan, L T O, the Land Transportation Office. Pwede naman dito, sir. Ayan, maaga ako. Walang ganong tao. Sabi kasi pumunta ako eh. Sana may office sila. Ayan. Ayan mga ka-B one Moto. Ito na yung ating, ayan. Ito yung ating plate number. Green yan, green, green. Tapos ito yung isa natin. Ito yung isa natin. Ito yung dito. Hindi ko tatanggalin yung plaka niyan. Pupunta tayo doon. Kuha tayong number. eight oh nine. Nandito tayo sa L T O. Tayo lang ang tao. Sana makasikaso agad. Sabi meron naman daw ngayon half day plaka lang. Ayan, balikan ko kayo mga ka-B one Moto pagka okay na kasi bawal mag-video dyan sa loob eh. Pero titignan natin kung makakakuha tayo ng mga footage kahit papaano. Boss, kiss boss. Magkano lang po ng plaka, boss? May aso dito sa loob. Ayun mga ka-B one Moto, babalik tayo sa motor natin. Babaklasin natin yung plaka natin. Kailangan daw baklasin eh. Babaklasin natin yung plaka natin. Buti, nagdala ako ng gamit ng pambaklas. Alam ko na yun eh. Bagay sinabi naman sa akin kahapon yun, nabaklasin ko daw. Kaya babaklasin natin. Ayan mga ka-B one Moto, nabaklasin natin yung plaka natin. Ayan, binaklas na natin kasi sabi babaklasin daw eh. Ayan, babalik na tayo doon. Diyan, babalik na tayo dyan.
The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna,
Ayun mga ka-B one Moto, nakuha na natin ang ating dalawang plaka at dalawang certification. Mabilis lang. So mamaya papaliwanag ko sa inyo yung mga nangyari at yung mga info na binigay nila sa akin. Tapos na tayo dito. Kakabit na natin ang ating plaka. Yes sir, shout out. Ayan, wala tayong plaka. So ikakabit na natin tong isa. Yan mga ka-B one Moto, nakabit na natin ang ating plaka. Ayan na. So kinuha na yung lumang plaka natin and kulay red siya, yung mga bar-bar na ganyan. Yan, kulay red ito. Kulay red. Yan, kulay red. So mamaya paliwanag ko sa inyo mga ibig sabihin at papaliwanag ko sa inyo mamaya yung mga sinabi sa akin dito sa L T O Imus.
Yan mga ka-B one Moto, tapos na tayo. Time check tayo is eight fifty-two. So nakuha na natin yung ating dalawang plaka dito sa L T O Imus. So shoutout sa mga staff. Napakabilis ng proseso. Ganun lang pala kabilis. And inabot lang tayo ng kulang-kulang isang oras dahil uh, syempre pinaliwanag pa nila yon. Naghintay pa tayo, pero once na nandun na kayo, saglit lang. Saglit nyo lang makuha, wala pang fifteen minutes kung tutuusin na nakuha ko na. Tapos pinaliwanag na lang, nagpicture-picture kami doon for documentation na nakakuha na kami ng plaka. So bali mga ka-B one Moto is papaliwanag ko sa inyo yung sinabi mismo ni L T O, yung sa mismong staff nila ron. Pauwi na tayo, bago na tayong plaka, hindi na tayo mahuhuli. Yun nga mga ka-B one Moto, no, kinabit na natin yung bago natin plaka kasi yung luma natin plaka is uh, kinuha na nila. Yung isang motor ko kasi is green plate pa yon. Tapos yung isang itong motor ko na ginagamit ngayon, ang plate number nito is seven digit naman. So bali kinuha nila yung lumang plate number ko. Pero ang sabi ng iba, hindi naman daw kukunin yun. Pero sa kanila dito sa Imus L T O is kinuha nila, which is nagets ko naman yung purpose nun para hindi na magamit yung lumang plaka, and then para maobliga tayo na ikabit na natin yung bagong plaka natin. So yun naman kasi talaga ang purpose nun, na ikabit yung bagong plaka. And ang in-advise nila na kung dati po ang dala nyo lang po is O R C R, ngayon po tatlo na po yung dadalihin ninyo. Pero Xerox lang po yung lumang O R C R, C R nyo dati na lumang plate number ninyo, dadalhin nyo pa rin po yon. Tapos yung bagong ibinigay sa inyo na certificate, dadalhin nyo rin po yon. Tsaka yung syempre yung O R na syempre yung updated, yung registered na, yun po yung dadalhin nyo. Bali tatlo na po dadalhin nyo. Dati kasi O R C R lang dadalhin nyo. Ngayon O R C R plus yung certification, yun na po yung dadalhin ninyo uh, para pag na-checkpoint kayo. Pero in-advise nila na huwag nyo dadalhin yung original kasi hindi na po sila nag-print o nagre-reprint ng original na certificate po nun. Naka-indicate naman po doon yung old C R ninyo, yung plate number ninyo, naka-indicate naman po doon certification, tsaka kung ano yung bago ninyong number ngayon sa plate number nyo. And merong nakalagay kasi doon na bar sa ano, yung kulay-kulay. Indication pala yon kung anong region, kung pula, violet, tapos kung sa taas o sa baba. Dati po kasi nung hindi pa po daw nagkaka-backlog is yun po daw indication kung anong region ka. Gaya nung violet, yung violet po is yun po yung, yung violet na bar sa taas is yun po pala indication na ang region nyo, region four. And then yung pula is nakalimutan ko kung anong region nyo, pero indicated yon as another region. Pero dahil nga nagkaroon sila ng backlog, hindi na nasusunod yon. Dati daw po nasusunod yon, pero ngayon hindi na po. Kailangan na nila mag-distribute ng mga plate number. Kaya yun yung in-advise nila. At ang tinatanggap nila dyan is yung two thousand seventeen pababa sa mga regional office gaya ng Imus, Sabang o sa anumang pinakamalapit sa inyo. Ang tinatanggap lang po nila doon is two thousand seventeen pababa, yun yung may issuehan nila ng plate number. Pero yung mga, mga eighteen pataas, two thousand eighteen pataas, is yung iba daw doon is nasa kasa na. Tapos is yung mga may latest, yung mas latest pa doon na sinasabi nila is sa mismo main na designated sa inyong lugar, kung saan po yung mother branch ninyo. Ibig sabihin kung saan po na i-register yung mga motor ninyo. Kunyari si Casa ni-register sa Calamba, so doon nyo siya pupuntahan kung saan mismo specific na lugar, doon nyo po siya pupuntahan. Yung mga bago po ah, pero yung mga two thousand seventeen pababa, okay lang naman daw kung sa Cavite ni-register, nationwide sa Cavite pwede kunin, mabibigyan po kayo doon. And ang kagandahan dito mga ka-B one Moto, kung ano yung last digit mo, eh yun din po yung last digit na ibibigay nila sa inyo, specifically dito sa Imus branch. And pinaliwanag po kasi nila yon na para hindi na daw po tayo mamroblema sa registration, para kung ano yung talagang buwan, kung ano tayo nag-register, yun din po yung buwan na i-register natin. So hindi na magbabago yung last digit natin. And aminado din naman sila sa ibang branch, hindi daw ganun ang ginagawa. Pero sa kanila, as much as possible, kung ano yung last digit mo, yun din po yun, para hindi na tayo magkakaroon ng problema kasi matrabaho din po yun, o kumbaga abala din po kasi yun. Good thing na dyan tayo sa mismong Imus pumunta. O although meron tayong dito sa Dasma na Sabang, napaganda pa na sa Imus tayo pumunta. Kaya ito yung L T O Sabang. Siguro kung dyan tayo kumuha, baka nag-iba yung number ng plate number natin, which is hindi maganda kasi magpapa-register ulit tayo, maparenew ulit tayo, tapos babalik tayo sa renewal natin, magbabago yun. So dito sa Imus is ganun po yung ginawa nila. And sinuggest nila na dun sa mga kakilala daw, kung may mga kaibigan ako na may motor na ganun nga, is sinasuggest nila na kausapin yung mga kaibigan natin na kumuha na ng bagong plaka para maibigay na po lahat, may distribute lahat ng plaka na kailangan. And wala naman po kayong babayaran. Yun po yun, wala ho kayong babayaran doon. Hindi katulad pag yung sa mga nagpalakad kayo, medyo mahal po. Ang sinisingil nga po sa akin, gaya na sabi ko kanina, is one five po isang plaka. Eh dalawang plaka yon, tatlong libo po yun, di ba? Kaya maganda po niyan, laanan nyo po ng oras at araw na asikasuhin. Saglit lang naman po. Wala pa naman pong isang araw, wala nga isang oras eh ang inabot eh. Siyempre, depende po yun sa dami ng kumukuha. Dito naman kasi, nung time na kumuha po ako is nagkataon na konti lang kasi Sabado po ngayon at half day lang po sila ngayon. At ang transaction ngayon is more on plate lang, plate distribution lang. Ah, siguro sa ibang L T O kung pipila kayo, matatagal lang kayo sa pila, pero dun sa releasing na, mabilis lang po talaga. ten minutes, pipirma ka lang. Pag tinawag ka, pipirma ka lang, bibigay na agad yung plate mo. Yun lang po yun. So hindi na maaabot ng five minutes yun. Ang hintayan lang po ang matagal if in case na marami pong tao. Pero sa sitwasyon natin kanina is mabilis lang kasi wala namang ganong tao. Matagal pa yung biniyahe natin.
<laughs> Matagal pa yung nagbibidyo-video tayo dun. So yan, hindi ko napakita yung ganong detalye kasi syempre nasa loob tayo ng L T O and bawal po mag-video-video dun. Kaya kumuha lang tayo ng mga footage na stolen footage lang naman, pero hindi naman natin kailangan pakita yung mga tao nila doon. Kumbaga yung video na yon is for information lang, informative video lang naman po yon. Nakakatunayan na nagpunta tayo sa L T O. Nakaraan kasi confused ako dun sa ano, sa mga bar na yon, yung mga kulay-kulay na yon. So indication pala ng region. Yun nga po, ulitin ko, dati po nasusunod nila yon kung anong region ka, iba po yung sa inyo. Pero dahil nga nagkaroon sila ng backlog, uh, ibibigay na po nila yon. And then another information po, dun sa mga four wheels daw po, ang sinasabi nila doon na hindi sila pwede pumunta sa ibang branch. Pupunta sila sa mismong main o doon sa mismong mother branch kung saan unang ni-registered yung vehicle nila. So doon nila kukunin yon, yung mga sa four wheels po. Kunyari, kumuha kayo na sasakyan sa Calamba, so doon nyo po kukunin sa Calamba branch yung plate number ninyo. Yun po yung sabi ng L T O ha, yung mismong director yata nila yon. Yun po ang sabi nila. Siyempre maniniwala tayo, sila nagsabi nun eh, di ba? Although sinasabi din naman ng L T O na hindi naman daw huhulihin tayong mga, ayan, ganyan, yung puti lang, iba rin po region yan. Sinasabi lang naman kasi nila yung mga improvised na plate number, declare as fake. Kasi syempre hindi naman galing sa mismong L T O yung plaka nyo na yun, pinagawa nyo lang naman po yun sa kung saan man yan dyan. So peke po yun. So, doon sa nakikipagtalo na hindi po peke yun, eh makipag-usap po kayo sa L T O. <laughs> Try nyo po. Uh, bahala po kayo. <laughs> Basta ako nagsasabi sa inyo, yung improvised plate number ninyo na hindi nyo kinuha, yung mga pinaprint nyo lang ho yan, is peke po yan. Mismong L T O na ho nagsabi niyan. Kung ayaw nyo ho maniwala, bahala ho kayo. Malalaman nyo yan sa mismong checkpoint po. Pagka checkpoint kayo, sigurado po huhulihin po kayo. Dahil as per as L T O, declared as peke po yun. Yun po ang huhulihin nila, yung mga improvised at yung mga temporary plate na M B file pa lang ang gamit. Kasi po, hindi po naka-register yan at hindi na po i-register yung mga yan. For your information lang po. F Y I tayo dyan ha. Itong video na po to is ginawa ko po to is para sa awareness ng lahat na nagmumotor or ng may mga sasakyan. So, disclaimer po, lahat po ng sinabi ko dito is based po sa L T O at hindi po based sa aking pananaw. Mismong L T O na po nagsabi noon na temporary plate at improvised plate ay hindi na po nila i-register at uhulihin nila. At ang improvised plate is as per L T O nga po is fake. Fake po yun, syempre hindi naman po nanggaling sa kanila yun. Yun lang yung magiging issue nyo ron. Kaya kung ako sa inyo mga ka-B one Moto, libre naman po yung pagkuha niyan. Maglalaan lang po talaga kayo ng oras. Kaysa magpalakad ho kayo, magkano yung babayaran ninyo? Napakamahal po ng mga sinisingil ng mga sa Facebook po. Ayan po, sa kanya po green, ibang region po yan. Bar niya sa plate number niya, green. Sa akin kasi red tsaka violet. Kapag ganyan daw po, ibang region yan. Region four A, mga ganon. Region twelve, Region eight. Yung pula yata Region eight, yung sa akin, yung nakakabit dito, Region eight daw po yun. Pero ano nyo na lang daw po yun, disregard nyo na lang daw po yun. Yun ang sabi nila. Dati po kasi nasusunod yun, ngayon is uh, hindi na. Kumbaga yun lang naman po yung guide nila noon para ma-identify nila kung anong region galing yung sasakyan mo. Para alam agad nila, dun pa lang sa kulay, dun pa lang sa bar, alam na nila. Yan, gaya niya, yung mga tricycle na to. Ah, siguro Region four A kasi dito nakakabase. Try nga natin kung lahat ng tricycle ganun. Opya. Ayun, violet. Yun, parehas dun sa isang motor ko, yung sa Raider ko na two thousand nine. Ito kay Pops, puti, purong puti. Yan, ito mga ka-B one Moto, yung plate number na yan ni ate. Yan is temporary plate po yan. M B file po yan. So yan po is hindi nyo na po maire-rehistro yan. At uhulihin na po yan sa November one. five thousand po ang multa niyan. Kaya I suggest mga ka-B one Moto ay uh, sikasuhin nyo na po yung mga plaka ninyo. Wala po kayong babayaran. Effort nyo lang ang puhunan nyo. Kasi pagka pinalakad nyo is one five. Ako singil sa akin one five, dalawang motor three thousand. Pagka hindi nyo po kinuha yung plate number ninyo at na, na checkpoint kayo at hinuli kayo, abala po yun, limang libo po yun. Although sabi naman nila na temporary at improvised plate lang naman ang huhulihin nila, pero mas maganda pa rin yung sigurado, di ba? Malay nyo, biglang hulihin yung mga lumang plate number, wala kayong kalaban-laban dun. And yun nga mga ka-B one Moto, dadalhin nyo yung plaka kasi papalitan na nila. Ganyan yung plaka ko dati sa Raider ko, yan, green, two thousand nine yun eh. Papalitan na yan. So dalhin nyo yung plaka ninyo kasi pag hindi nyo dinala, hindi kayo asikasuhin doon. Papalitan na nila ng bago yon, hindi nyo nagagamitin, which is goods din naman para hindi na magamit sa iba. And para siguro na maobligado tayong gamitin yung bago na natin plate number. Yun naman ang purpose noon, di ba? Pero sabi kasi sa iba, hindi naman daw kailangan ni surrender yon. Pero dito sa L T O Imus, kailangan ni surrender. Kayong bahala kung gusto nyo surrender o hindi. Pero sa akin, walang problema yon kung susurrender ko, hindi ko na rin naman magagamit yon. Sayang sana, souvenir ko sana, pero okay lang din. Importante doon, napalitan na natin yung plaka natin. And binago na rin nila yung plate number natin, pero yung last digit natin, same pa rin. So wala tayong magiging problema sa registration at sa renewal natin. So ganung buwan pa rin tayo magre-register o magpapa-renew, rehistro ulit. Siguro bibilihan na lang natin to ng plate holder. Yung sa likod siya para hindi lang siya masira. Hindi naman bawal yon. Ang bawal po kasi mga ka-B one Moto is yung matatakpan yung mismong plate number ninyo. So bawal po yon na maglagay kayo na kahit ano sa harapan ng plate number ninyo. Kahit yung clear, yung mga transparent na salamin, bawal po yon kasi once na nag-reflect po yon, Magkakaroon ng problema doon sa visibility nun. Bawal na bawal po yon. Mahuhuli po kayo doon at uh, magkakaroon po kayo ng violation doon. Kung gusto nyo i-discuss natin yon regarding doon sa mga mga salamin o yung mga nilalagay sa plaka na bawal, suggest lang kayo, comment lang kayo down below para gawan din natin ng separate video. So I guess hanggang dito na lang mga ka-B one Moto, and I hope nagustuhan ninyo ang content natin ngayong araw, and sana naging informative sa inyo, and sana kahit papaano nakatulong sa inyo regarding dun sa mga nagtatanong sa pagkuha ng plate number, both four wheels and mga motorcycle natin. Sana nakatulong sa inyo, although limited lang yung mga information na naibigay ko sa inyo, and based lang naman po lahat ng sinabi ko is sa L T O lang po nanggaling po lahat yan, ha. So wala po akong sariling opinion doon. Ang sariling opinion ko lang po doon is kinuha nila yung plaka at uh, hindi na nila ibinalik sa akin. Yun lang naman yung opinion ko na, no, na sana uh, hindi na lang din kinuha para souvenir natin. Pero naiintindihan naman natin sa part ng L T O yon na para hindi na po magamit at maobliga po tayo na gamitin na yung bagong plaka natin. So syempre yun naman ang purpose na ikabit yung bagong plaka natin. So siguro sila na bahala sa disposal nun. Yun lang naman po. And syempre kung nagustuhan ninyo and kung naging makatuturan, eh kung may natutunan naman kayo dito sa video natin, baka pwede naman po humingi ng like, share, comment, and pa-subscribe naman po. Kaya malaking tulong po sa akin yan. Paki-hit na rin po yung notification bell para every time na mag-upload ako ng video, magno-notify sa inyo, at kung sakaling interesado kayo, pwede nyo naman pong panoorin yun. Yun lang naman po sa akin, ha, pa-subscribe po and paki-share po ng video natin. Maraming maraming salamat po. And napakalaking tulong po sa akin yan. And kung talagang sumusuporta kayo sa akin, huwag niyo na po i-skip <laughs> yung ads. <laughs> Yun po is napakalaking tulong po sa akin yan. Maraming maraming salamat po. And I hope hanggang dito na lang mga ka-B one Moto. Wala na ako ibang masasabi. Always remember mga ka-B one Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B one Moto out. Bye-bye!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Ayan.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.